Hi guys! Ayan, pupuntahan ko na ang North District Park, guys. So, ayan, samahan niyo ako, guys. Medyo matagal na po akong hindi nakapunta doon, guys. Summer ngayon, so winter lang ako nakapunta doon. So ngayon, pinag-isipan ko talaga before ang holiday, Sunday, day off, na pupuntahan kong lugar na yun. So, samahan niyo ako, guys. Tara! Ito ay North District Hospital. So, ayan guys, nandito na po ako ngayon sa North District Park. Ayan, papasok tayo. Ito po yung North District Park entrance. Pero yun, doon talaga yung main entrance niya, guys. So, lakad muna. Bye-bye! So, ayan guys, dito na naman tayo sa part na ito, guys. So, ayan, tara. Ito guys, pag winter, napakaganda dito tingnan lalo. Nag-change yung kulay ng mga dahon, guys. So ngayon, hindi pa. So ganito lang muna. Pero napakaganda pa rin. Ayan. So dito na naman ako. Ayan si Kabayan. Nagba-vlog din siya.